Ay, nakita-kita mong malapad ang iyong talaga, nakikita mo yung mga pasahero mong magaganda.
Yan ang nangyari sa akin sa ano ay. May pumara, dalawa, pala'y tatlo, humabol yung isa ay.
Ayun.
Buwal.
Ito na nga eh, kaya delikado. Maliit nga.
Ay, hindi ko pansin, nasa likod ko pala. Humabol ng baba ay.
Ay, butit bukas na pala.
Pupok.
Dito na po ako.
Buti makita mo yung grocery nila.
Oo.
Yun yun, yun yun. Ala, ingat.
Oo. Bibili po tayo ng buto ng kinchay. Tayo po ay nasa Lucban, Quezon po ngayon. Bibili po tayo ng buto ng kinchay. Ari ho ay yung mga sikat na bila, bilihan dito ng buto ay. Oh. May ate magtatanong. Ah, may spinach din oh. Ano kaya dito? Magkano po kaya ang per kilo ng ano, isang ng kinchay po?
Wala po kami.
Ah, wala pong kinchay. Thank you po. Wala daw kinchay. Hindi ni po tayo sa katabi. Dito tayo. Aba, pagkataas.
Ano po inyo?
Magkano po kaya ang kilo ng kinchay? Isang buto po.
Wala na po kinchay.
Ah, wala na po.
Three thousand po.
Kailan po kaya ang dating ng ano?
Oh.
Dito wala ka makuha.
Wala. Wala din nga ay. Arkilahin kita, tayo lilibot din sa dalawa.
Sa, tara.
Yo. Dito na, sa ano, sa parang
Pasay para si...
parang pamilyar ka rin nga sa akin na yung tricycle mo. Namamasada ka po ba? Maaga ka klase ano?
Kung akin na rin, kalpali.
Saan tayo, manager? Sa pamilya.
Dini sa I O T muna. Pag wala ay dini sa diversion at di arkilahin ko na lang ikaw.
Oo. Sige, ayos. Okay.
Sabi ko, sa, yun ay ramdam ko na po. May nag-timbre na sa akin na yung ibang malaking mamimili ng kinchay. Pag daw ganitong month ay parang itinatago ang ano.
Ah, tagmahal ay kumbaga ano.
Oo nga, hindi ko rin nga alam eh. Parang may nagkukontrol ba ng buto?
Oo, meron nga. Kinamamahal din nila eh.
Ay three thousand daw ang kilo ngayon. Ay bibili sana ako kahit dagdag ako pa sa three thousand kumbaga ba, ay wala talaga mabili. Pero titingin ho tayo din sa ano, sa I O T.
Oo. Sa ayusin mo na. Hmm.
Yan lang naman tindahan, dalawa ano.
Oo, oo, agap na ba?
Ay nagapang ko nga po.
Parang yun na lang natatandaan ko mga tindahan.
Bahala na, pag wala naman ay ano ba kung wala?
Oo. Kaya basta eh, wala din matulan.
Wala. Aba, traffic pala din eh. Ah, hindi naman.
Hindi naman, parang...
Sabi ko parang pamilyar na rin tricycle na rin sa akin. Yung, yung unahan.
Ay, parang bigla kita na kaya, bigla kang... Bigla kang gumara lalo ay.
<laughs>
Bigla kang tumaba, ano.
Ako po ba?
Oo. Hindi nga sa...
Oo.
Ano sa
Pag wala, uuwi na ako ng Tayabas.
Oo, ay wala kang hanapin ko. Yun lang talaga ano. May kita ko may nasa bypass.
Oh. Ay, oo. Tagal ko puro man nagdali dito ah. Ilang taon pabalik-balik dito.
Oo, hindi alam ko yun. Nadadaanan pati ay ano.
Oo. Na, parang dun sa kabilang side pa.
Hindi tayo. Oo, kabila ba yun? Sabi nung iba-iba.
Alin nga ba?
Nari, yun, yun, sa may motor.
Ayan na nga, parang sarado pa ata.
Bukas, maagap dyan na bukas.
Ay, bukas na.
Hmm, maagap dyan. Sa may pananim.
Ah, dami ng pananim nila. Ay, ako po'y tamad, mag-ano.
Hmm, hindi.
Ay, saan ko naman ikakarga yan?
Oo, oh, ganyan. Ay, sa...
Pagka ako'y bumili. Ay, ako'y commute.
Arkilahin mo rin.
Commute ako.
Ah, commute.
Oo. Kuya, ano, antay mo na ako ha.
Sige, okay.
Mamaya may mabibili pa pala ako din eh. Madam.
Oh.
<laughs> Kinchay.
Hoy, hello. Ano, kamusta?
May kinchay ka.
Wala.
Bakit kaya nawawala?
Di, ang nagtitinda ko yung mga trading. Ano yung trading dito? O hindi?
Aring galing na nga ako kay Balmeo at saka kay ano?
Ay, saglit.
Kay siya.
Tatawag ako sa maggugulay.
Ay hala, at ako'y magaling pa.
Saglit lang. Tatawagan.
Wala, wala na makita.
Wala.
Ay, titingin lang ho ng...
Ay, maganda, no?
Ay, lahat ay maganda. Kulang na lang pambili, Kuya Pito.
Talong, kamatis. Lahat iba-ibang halaman ko.
Bumanat kaya uli ako ng repolyo.
Yan. Yan.
Kaya ito sa kahon ano.
Kina, oo. Ano yan?
Ah, ano po ba? Re repolyo ito.
Kina. Ito, kina. Alam ko. Ano kaya?
Re repolyo, kuya.
Sabi.
Hmm, repolyo, repolyo ito ano po? Oh, mukhang repolyo.
Ah, siya ano?
Tatry na pala uli ako niyan.
Oo. Kala ko yung kina. Kala yung pulbo.
Oh, ang dami ah. Oh.
Yan, madami yan. Oh.
What?
Bibilog na. Yeah.
Dati yung bata pa, no? Kamatis. Siling panigang ba ito? Ito, Lara.
Apo. May sige pong ano, yung labuyo, tapos may sige po panigang pa po.
Ah, may labuyo.
Labuyo, ay, ay.
Marami na kayo tumanim ngayong kamatis. Sa iyong palagay. Marami ba ka stock ngayon?
Hindi ko lang po alam.
Oh, ay hala. Oo. Oo, aantayin ko. <laughs> Kakilala po pala natin na rin. Pagkahutay, madali tayo matandaan. Oo, sa alamanan. Saan ba galing yan? Din sa ano?
Eight, eight.
Ayote.
Sa Rizal po. Yan po yung sa tiyuhin ko.
Ah, Rizal.
Sa Rizal pa galing yan. Pakalayo.
Dito lang po sa ano.
Dito lang, kuya.
Dito lang.
May, bago ka pumuntang Majayjay.
Oo nga, yung Barangay Rizal.
Barangay Rizal.
Bago lumu- makalampas ng Malinaw.
Oo.
O di malayo nga.
Opo, yan ang.
Yung, ay, pinaputi lang po sa amin ng tiyuhin ko.
Marami po doon.
Abot ako doon. Ang dulo nun ay parang putol na kalye, ano. Tapos likod ay Malinaw.
Alam mo pala yun.
Galugad ko rin Lucban. <laughs> Tagal ko din naglulukban. Walang pabirahan doon. Ano, gate na malaki ang naron, ano. Kay La Suerte ba yun?
Hmm?
Na gate, ano. Abot ako doon sa kaduluhan nun. Pero taga ron kayo, hindi.
Hindi po, taga diyan lang po kami sa Pabi.
Bumili po tayo ng isang tray na repolyo. Anong variety ba ron? Alam mo, hindi na.
Hindi na po alam.
<laughs> Ano, basta repolyo, ano.
Ah, po.
Tapos ari po, kamatis, ilalagay natin doon sa mga gilid ng ating plat. Kung kasya pa siguro yung papaya, ano ka, pero tama na. Kung maluwag at may sasakyan.
Papaya ang
Ere, oh. Nabila ko lagi yung mga paapat-apat.
ay pang ano po.
Kaya, one thirty.
Oh, pang gilid, pang...
Salamat ng marami.
Oh, thank you po. Oh. Sana naman rin umani ng maganda. <laughs> Maganda nga nga.
Sana. Pero pang December na yan, ano?
Ay, hindi. Arda may pang ulamin lang ah.
Ang totoo, sin.
Maganda nga nga ni ay mura naman ano.
<laughs>
Minsan naman ay walang ani, mahal.
Tapos pag madami ang bunga, mura.
Balik dadala. Siya nga, mas mura.
<laughs>
Butit ako nakakuha na rin ano. Kanya lang talaga tinatarget ko.
Mm.
Ikaw na bang bahala doon sa kanyang ano? Ikaw na...
Opo.
Kuya, thank you. Pang-ulamin lang naman, na rin tigka kaunti. Ayos na. Oo. Palengke. Yeah. Doon sa Egypt ba?
Oo, sa
Oh, yeah. Ah, sumabak na.
Are pong mga truck na rin nagbiyahe ng Divisoria yan. Lucban, Quezon po. Tayo po nakasulit ng kinchay. Eh medyo mataas-taas lang po ang presyo. Isang kilo. Are po yung buto pala ng kinchay, isang kilo. Ito po sa tao na natin nabili. Hindi po sa agri-supply yan, no? Yeah. three thousand po dapat ang kilo nito, pero tayo humiling, dumagdag na lang po tayo ng konti sa presyo.
Ay, ito lang.
Oh, magkano?
Silang, oh, wala yatang barya, wala bang kinse.
Teka, hanap. fifteen o kuha. Ayos na ha, salamat. Tayo po nandini ngayon sa Lucban, Quezon, no? Yan, no? Palengke, dito po ang terminal ay. Ay, di na po pala tayo sa kasunod. Doon nakasibat na yung isa. Are po ba ang kasunod na palis?
Saan ba kayo?
Sa Tayabas lang po.
Babayad mo lang kayo doon.
Oo. Pero are po ang palis.
Yan, Tayabas yan, bayan, direksyon.
Ay, di din na ako sa bayan.
Oh, doon ka magbabayad.
Oo.
thirty-five, diretso bayan.
Ah, di na pala kami sa
Shifter na ako lang ya.
Doon po ba kuya? Doon.
Hmm.
Itatawag na ba kita ng service?
Magkano po ba hanggang, ba, hanggang Tayabas po? Bayan.
thirty-three po. Ay, wala po kami diretsong bayan. Hanggang Doña Carmen lang po kami.
Yun daw pong isa. Sabi nung driver, oh.
Meron na ba? O, thirty-five po. O, may pila na.
Are, areho.
Sila pa na si Dato.
Thank you ba? Kuya, diretsong bayan. Kuya, bayan. thirty-five daw ho ata. thirty-five. Yeah. Are po yung Egypt yan, oh. Buhay naman ano, sakay pala tayo din, eh. Egypt. Diretsong bayan. Dati po nung una dito, eh, mga jeep, yung sikat po dito yung sinasabing jeep Lucban na, yung ganun po ba yung uso? Yun. Yung flat nose. Flat nose at long nose. Naragay na po. Ari po ang sikat dito sa Lucban, pero binago po nung mga operator yan, eh. Ari ho, ang mga sikat nung unang jeep dito. Oh. Ari, yan, mga biyahe Sampaloc, bundok po yan. Ari, biyahe Santa Cruz. Oh. Santa Cruz. Ganyan po nung, ganyan po ang mga sikat dito sa sasakyan, oh. Laki na ng pinag-iba. Yan, ganyan po ang mga sikat dito ang jeep nung una, oh. Kaya pabili nga po.
Ay, di nagpatatak din.
Ano po ba rin? Maruyang ano po rin?
Balinghoy, gabi.
Sa gabi. Magkano po?
Alin dyan?
Gabi.
fifteen.
Areho, isa. Oh. Huwag na ho kayo, ano, kakainin na po. Masarap pa rin, maruyang gabi.
Ba yan, vlogger ba yan, vlogger?
Opo. <laughs> Bumili ako nung ano, binhi ng kinchay.
Ah, boss.
Thank you po.
Dito, uy, may mga binhi.
Maruyang gabi.
Kahit, kahit pati ganito ang balat, sa hangin daw, ay
Panalo, masarap. Magkano po ba sa buko juice?
Ten.
ten pesos nga po.
Sigurado maniningil mamaya ako.
Ay, sinto ba ito, no?
Areho.
Ha?
Eh, sa bala.
Panalo. Buko juice.
Yan, mauban. Yan ang mauban.
Lechong bayan ba?
Tabi lang po. Thank you po.
May,
Luad dulo.
Nagbablog ka ta.
Oo. Oh, yeah. Kaya basta po tayo. Tuloy lusong na rin po tayo sa bukid.